Ah, ito po ang caravan ni A C I S Erwin Tulfo. At uh, hindi pa po nagsisimula. Ito po. Yan po si Erwin Tulfo. Nandito kami ngayon sa harap. Sana magsimula na. Medyo yan. Dito nagsimula na ano.
Walang takot kahit sinong kalaban.
Ito.
Mahalaga ay ang katotohanan. Erwin Tulfo ang ating kailangan.
Boss! Ito. Dami sasakyan, no? At uh, tuloy-tuloy ang pagdaan ng mga sasakyan dito sa may Katedral ng Puerto Princesa. Sa Palawan po ito. At uh, tuloy-tuloy ang pagdaan ng mga kababayan natin na narito. Sana po ay uh, maging maayos ang uh, ang caravan na ito po ay simula ng kampanya siguro ni Ra- Erwin Tulfo dito sa Puerto Princesa. Maraming mga sumama at uh,
Sir, puro four wheels.
ah, may motor naman doon sa loob.
Mga tricycle.
Ah, dito po sila ngayon. Meron pa rin ilang dito po sila ngayon. At binibidyoan po natin. Tapos na po ang kanilang dito kami sa kanto. Ito.
Sa Kongreso, Tatak Tulfo, Tatak Tulfo.
Nabigyan tayo ng t-shirt oh. <laughs> Mamaya, baka ayuda na. <laughs> Andito po sila. Ano bang, ano ba street to? Roa Street. Ha? Manid ang kamay ko. Ah, nandito po kami sa may Roa Street. At ah, kung gusto nyo ng ayuda, pumunta na kayo. <laughs> Hindi ko alam. <laughs>
Si vlogger namin, ayan na. Oh, hindi mo man kami, hindi mo kami tumututok.
Ang bilis ng mga demonyo. Nandito ngayon sa palengke ang, ang uh, caravan ni Erwin Tulfo. Nandito. Nandito po kami ngayon sa palengke ng Puerto Princesa.
Sa lahat kailan pa man. Erwin Tulfo, Erwin Tulfo, Erwin Tulfo na tayo sa Senado. Erwin Tulfo, Erwin Tulfo, na pagsisisi po siya sa Senado. Erwin Tulfo, Erwin Tulfo, Erwin Tulfo na tayo sa Senado. Erwin Tulfo, Erwin Tulfo, kalaban niya ay laban ng Pilipino.
Nandito kami sa palengke ngayon. Ayan, daming tao. Naubos na. Nandito po si Erwin Tulfo yun. Kunan po natin. Ayan po siya.
Eh, hindi naman camera ata. Pamaypay daw, pamaypay.
Saan ho ba yan? Saan ho ba yung camera nyo? Ayun, ayun.
Ayan po si Erwin Tulfo. Ayan po nakukuha natin siya ngayon. Ayan po si Erwin Tulfo, mga kababayan. Senador! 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 Diyos, nagkakagulo rito, may artista. Uy, alis na ako, artista nandito eh. Ay, nandito.
Kakagulo ang mga tao. Namimigay sila ng ano, ayuda. Kanino kaya masasakyan ito? Ito. Katukin natin. Sir, ba't po kayo sumama sa ano ito? Ano pong dahilan? Ano pong pangalan nyo?
Ako po si Eric Laksamana.
Ba't kami sumama?
Gusto ko sumama eh.
Oh, good. Eh po sa likod, sino po sila?
Joy Kadungog. Sumama po ako para sinusup sinusuportahan ko po si Erwin Tulfo.
Ah, sige. I-upload natin to sa YouTube. Kahit po Amerikano siya.
Ha?
Kahit na insect.
<laughs> Yeah. Nandito pa sila. Ito ang mga sumama sa kanilang rally. Ang dami oh. Napakarami nila. Sino-sino kaya mga ito? Puputulin ko na lang. Sir, magandang umaga. Ba't ba kayo sumama sa rally?
Ay, support na kami kay Mister Tulfo.
Ganun ba? Ako hindi ako susuporta sa kanya. <laughs> Hindi, biro lang, biro lang. Tulfo tayo, sige. Thank you.
Si Kuya, oh.
Boss! Ano kayo? Tulfo. Sige. Yan po si Mister Dasco. Malakas ito kay Erwin Tulfo. Pag may kailangan kayo, sa kanya kayo lumapit. Ay, sorry ah. Sir, sir, ano pong dahilan sumama kayo? Ha, ba't sumama po kayo rito? Alalay.
Kagulo. Nagkagulo na. Oh. Kagulo. Malapit na po ang uh, caravan. Dito po ang pasok nila sa Capitol. Ito ang Capitol ng Puerto Princesa. Ito po ang Capitol. Yan. Dito na po sila.
Na may isang salita, sinabi niya ay kanyang ginagawa mula noon.
Ito na po sila. Oh, nakakuha pa sa t-shirt. Nakakuha tayo ng t-shirt, oh. Galing sa kanya. Andito na sila ngayon. Papasok sila sa loob ng Capitol. Tapos na ang, ang caravan.